Ang pinakakinatatakutang Pilipino ng mga Espanyol, hindi sundalo, hindi mandirigma, kundi isang manunulat. Noong panahon ng pananakop ng Espanya, isa tayo sa mga bansang may pinakamapang-abusong karanasan. Wala halos inatrasan ng mga Espanyol. Pero may isang Pilipino na nagdulot ng takot sa kanilang puso, hindi sa pamamagitan ng armas, kundi sa pamamagitan ng panulat. Ito ang kwento ni Marcelo H. Del Pilar. Ipinanganak siya noong Agosto 30, 1850 sa San Nicolas, Bulacan. Galing sa isang mayamang pamilya, ang kanyang ama ay naging gobernadorcillo ng Bulacan. Nag-aral siya sa San Jose College at sa UST at naging abogado noong 1881. Pero hindi batas ang piniling laban ni Marcelo kundi ang pagsusulat. Noong 1882, naging editor siya ng Diaryong Tagalog, isang pahayagang lantaran kung pumuna sa maling pamamalakad ng mga Espanyol sa Pilipinas, lalo na sa mga praile. Pero kakaiba si Del Pilar, ginamit niya ang wikang Tagalog, hindi gaya ni Rizal na madalas magsulat sa Espanyol. Sa mga pamagat pa lang ng kanyang mga likha, gaya ng Dasalan at Tuksuhan at Kaibigan Kayo, alam mong may tama sa puso at isipan ng mga Pilipino. Ang resulta, kumalat ang kanyang mga sinulat sa buong Pilipinas sa anyo ng mga pamphlet. Tinatawanan ng masa ang mga praile, pero sa likod ng bawat tawa ay gigil at mulat na damdamin. Sa sobrang lakas ng kanyang mga sulatin, ilang historiador ang naniniwalang si Del Pilar ang tunay na mastermind ng Katipunan. Isinubmit pa raw ni Bonifacio sa kanya ang draft ng bylaws ng Katipunan para aprobahan. Ayon sa pahayagang Kalayaan ng Katipunan, si Del Pilar ang opisyal na editor nito. Hindi lang utak, may koneksyon din si Del Pilar. Marami siyang kilalang opisyal ng gobyerno, pati mga Espanyol. Isang beses, nakumbinsi pa niya ang gobernador ng Bulacan na ipahuli ang isang abusadong praile. Pero hindi ito kinaya ng mga Espanyol. Nainis sila lalo nang isulat niya ang mga satira laban sa gobernador general ng Pilipinas at pati na rin sa Reyna Regente ng Spain. Dahil dito, tumakas si Del Pilar papuntang Espanya noong 1888. Doon niya pinatakbo ang La Solidaridad at sinustentuhan ito gamit ang sarili niyang pera. Dahil sa kahirapan, minsan 3 araw siyang walang kinakain. Sa huli, namatay siya sa tuberculosis sa edad na 44. Pero bago siya bawian ng buhay, isang gobernador general ng Espanya ang nagsabi, mas matalino pa siya kay Rizal. Siya ang tunay na kaluluwa ng rebolusyon. Tahimik ang kanyang pangalan kumpara kina Bonifacio o Rizal. Pero sa puso ng mga Espanyol, siya ang pinakakinatatakutan. Nagustuhan mo ba ang kwento ni Marcelo H. Del Pilar? Sa tingin mo ba, siya talaga ang mastermind ng Katipunan?
I-comment ang opinion mo at i-follow para sa mga what if, kwento, at kaalamang Pilipino.